Ano daw, yung tape daw.
Down payment po raw.
Balungtot yung barrel.
Kailangan daw ma-pay.
Oo, sinoli ko yung baril. Hindi na sinoli yung pera. Kulang pang dalawa na.
Ha! Pinari!
Hmm, galing.
<laughs> Sinuri niyo yung barrel, hindi ba sinuri yung pera?
Ah.
Kailangan.
Adela din.
Oo.
Hmm, hindi ko nabawi yung dalawang libo. Kaya sabi niya, bili daw kami online. Hindi, tumigil ka na.
Kung gusto niyo bumiling baril ka ako, hahanapin ko yung kay Sir Dick. Doon ka ako, pwesto niyo talaga.
Hmm.
No, pina, napanood, bago niya pinakita sa akin yung vlog mo, napanood ko na kita.
Pinag...
Ito ka kayo.
Ah, ay,
Napunta kayo doon.
Ha?
Saan?
Bataan! Saan?
Sabi ko, kanina pa ako yun, ba't hanggang ngayon? Wala pa. Nasa...
Nangaligaw kami. Hindi namin alam yun.
Sabi ko sa'yo, save more.
Punta kami sa bundok.
Sabi ko sa'yo, save more, San Ildefonso. Yun lang ang titingnan mo.
Oo. Ah, punta kami bundok.
Ano yan? Tigilan mo kami.
Napunta kayo din eh, din eh.
Sa bukid, oh.
Eh, oh, maliligaw nga kayo.
Parang.
Oh, para ka akong area, mataga, yung naka-owner.
Oh.
Ano ba yung ano mo doon?
Balak na mag-abil nung manlapat mo, sir, kung meron kang yan.
May manlapat pa ba? Tingnan mo, parang ala.
Ay pa nga M M B.
Ayaw ba na mas maganda?
Lapat.
Pare, magkapare, hindi.
Teka, teka. Teka, lalabasan kita para...
Tingnan mo kung may manlapat. Hmm. Boss. Ikaw, anong gusto mo? twenty-seven, twenty-four.
twenty-seven yan.
Hmm. Eh, ganda ng putok. Yan eh.
Ano gusto mo dyan? Pili lang.
Sa Hermosa yata ako nag-exit N L E X eh.
Yung meron akong napanood sa vlog mo, yung sa Bataan din, yung nagpa-repair ng lumang Valiente ba?
Hmm.
Ay, ako na?
Tapos na, napunta kami na ano yun, taga Sisiman.
Yung
Mer, Mari, mer, ano?
Mariveles. Mariveles.
Mary Belis ba yan?
Pag nababalik na nga ako ron eh. Hindi
Okay na bukas, ah. Pumunta sila doon. Pumunta sila doon sa may tao na yun.
oo.
Hindi pa ako ubos yung pusit ko. Pag naubos yung pusit ko, babalik ako dyan.
Oo.
<laughs> Marami pusit mo, sir. Di, hindi mo kayang ubusin.
Ah, mura. Ah, ang mangyayari, maninisid ako, mamamaril, tapos bibili ng pusit, pauwi.
Pero sila ng baril na pinalitan, binaraan mo lahat.
Mm-mm. May design na.
Ay, hindi na nila mahawakan. Hindi nila tuloy sila.
Sabi, oo, oh, ba, mahal ka mo yan.
Hindi naman dapat pinapera ng baril.
Oo nga.
Sa totoo lang.
Sabi mo nga, baril eh. Hindi niya alam kung magkano.
Eh,
Kung gaano.
nabili ko yun kwan pa lang. three five pa lang noon.
Oo.
Bago?
Ganda.
Eh, matagal na yun.
Oo, sa San Fernando.
May ano na yun.
Hindi lang.
nineteen ano, nineteen siguro, no, nineteen.
Hindi, two
Year nineteen.
Mga two thousand.
thousand, year two thousand yun, nineteen ninety kasi. Nung unang, unang, unang uwi ko galing ano eh, three thousand, sige bili ko eh, three five.
nineteen ninety-nine, ma'am.
Year two thousand yun.
Pagka hindi siya ginagamit, kailangan hindi siya nakakasa.
Dapat alang nakalagay.
Yun nga, oh.
Hindi, ako ang pag ang ano ko sa baril, pag hindi ko gagamitin, tatanggalin ko yung bala, tapos nakatanggal sa kasa lahat.
Pagka alam mo. Kung may nakita ka, doon mo pa lang, oh, doon mo lang ilalagay.
Doon pala yung kakasa. Oo.
Ayan, tama yun.
Ang mahirap nga sa kanya, panay na.
Tapos pag hindi mo na baril, alisin uli sa ka- kasa.
Alisin. Alisin sa pagka.
Mas maganda, para hindi siya guys.
Eh, ganun din, konting diferensya.
Hmm. Pag bibili ka lang, isagad mo na, yung tigbe twenty mil na isko.
Nga. Tsaka, Sir Dick, sariling gamit yan eh.
Yun, huwag mo titipid.
Naman, hindi mo pakagamit sa kapitbahay mo yan, sarili mong gamit.
Yung scope.
Hmm.
Eh, scope ni Manong.
Ganda, no? Bibili ka lang din daw, isagad mo na.
Oo, kasi pag di ka bumili, <laughs> hindi ka na makakabili.
Sisiyan na, oh.
<laughs>
Ang masakit nito, sir, baka mag-lock yung panga hanggang pag-uwi, nakangiti. Hanggang kinabukasan, saya ng pakiramdam, no?
<laughs>
<laughs>
Eh, paano ko hiramin ni pare?
Hindi ba? Pag mula nung nawala yung baril ko,
Oo.
Nalungkot ka, no?
parang na-stress din ako.
Oo.
Oo.
Wala akong libangan sa
Nagdamdam.
Eh, malak malakas makakatanggal ibang...
bukid.
Kahit, kahit di ka na mamaril, dala-dala mo lang to.
Oo.
Gaganyan-ganyan ka, masaya ka na.
Makikita mo si Ibon, titingin-tingin ka lang.
Ah.
Alam mo, Sir Dick, ang pasan niyan.
Hindi, isipin mo kung di lang nawala yung baril ko, ul- ulam na to.
Oo. May ulam na, ano.
Na-adobo ka na. Oo.
Yung pasan niya sa baril.
Hindi, kahit di ka tumama, masaya ka eh.
Oo.
Ayun nga, ah, ganda ng
<laughs>
Ano to yun?
baril. <laughs> Papasanin niya yung baril na yung panay paharap, hindi pa talikod. No, sa likod.
Eh yung mga itik pa naman, mailap nung, nung una, mailap sa mga taga, eh yung mahalo.
Panay payakap, panay paharap.
Hmm.
Eh, nanginginain si itik, dadapo ng maraming taga, kung sisilatin. Wala akong pinambabaril ng taga para magsilayas.
Hmm. Eh, di ba kinakain din ng taga?
Pagka pinaluan mo naman ng pamalo sa tubig at lilipad lang din,
Babala.
Babalik.
hindi naman lalayo.
Ah.
Hindi kagaya ng baril, magsisialis.
Ah, may i...
Lalo na pagka may tinamaan.
Oo.
Oo nga, tumalo yung sir pag humuni pa.
Di na, oh, di na babalik. Matatanaw ka lang na sokbit.
Kumbaga, pest control pala rin, ano.
Hmm.
Pang, pang ano ng peste.
May tulong din sa kanya.
Kasi yun na yung mga tagak ngayon, yung dala na ano.
Oo, eh, nanguubos na nga na eh.
Eh, dala na na sa eh.
Tsaka matapang yung dating mo pagpasa mo sa bukid mo. <laughs>
<laughs> Para si...
<laughs> Hindi ka, hindi ka bibiruin.
Wala magnanakaw ng alaga mo.
Para kasi Fernando po, no?
Wala kang magnanakaw ng alaga mo kasi may pasak kang gamit.
Oo.
Ah, hindi natin pwedeng nakawin ng itik nun.
Hindi pwedeng,
Ah, may gamit.
hindi pwedeng kapagin yung itik.
Oo, totoo lang.
Oh, di ba?
Kahit hindi natin alam kung nandiyan o wala, baka binabang, nagbabantay lang.
Hindi mo kaya alam mo kung twenty-two yung laman yan eh.
Oo.
Oo, mamaya pala eh, pulpurin.
Eh, tapos eh, boss, mababalitaan. Ay, magaling bumaril yun.
Mer meron niyang pinasok nga yung itik namin.
Ah.
Kami mag-asawa, na kami naka natutulog.
Hmm.
Pinasok talaga, kinakapa na sa loob.
Hmm.
Pinaputukan ko.
O, tumakbo, ano?
Ah, kala mo, <laughs> hindi, hindi malaman kung saan harap.
Kasi, Pupunta. <laughs>
Walang tinik-tinik.
Kahit na puno, kahit puno ng kawayan, sila nun eh.
Kinanan niya, matinik. Walang tinik-tinik.
Yung airgun mo, laking bagay na airgun ano.
Diretso.
Eh, ganun lang eh.
Pambulabog sa kanila. Kontra magnanakaw pala yung airgun.
Tsaka aso, pag hinabol ng aso yung itik mo, malaking bagay.
Aso.
Kahit sa tirador dun, hindi ba
Kahit mabaril mo lang sa hita o ba pa.
madadala na. Ano,
Hindi pwedeng wala kaming baril kasi marami na.
pusa, daga.
Tsaka sa bukid pala kayo eh.
Hmm.
Boss, wala na akong maituturo sa'yo.
Kailangan nyo ng baril talaga.
Sanay ka naman pala bumaril eh.
Oo. Ba ilang taon nga?
Ay, ay bago, pag gusto nyo ng bago, may tatak pa ng Dig's
Ilang taon.
Uh,
Art.
Alam nyo ba kung sino nag nagborda niyan?
Engrave yan. Ay, ano yun? Ay, burda.
Siya nagborda niyan.
Ah.
oo.
Dito lang. Ako lang.
Hindi makatulog pagka sila yung baril.
Ako rin, kahit, kahit manggagawa.
Kinakalutkot niya, gabing-gabi kinakalutkot niya.
Mala, paano mong gagawin? Kahit di ako marunong, kutkot ako ng kutkot.
Paano?
Kaya yung mga vlog ko, pinagpapanood ko, lalo yung mga refer, ano niya.
Mm-hmm.
Maraming natutunan sa akin.
Eh ngayon, ikaw nagagawa ngayon ng airgun nyo.
Ako nagkagawa ng...
Kagabi, di ba, kumakalusos yung bintana.
Ah.
Nahanap ko yung baril mo. Saka yung baril niya, pinitik niya.
Ano?
Ay, pam pamukpok lang sa magnanakaw.
Sinabit ko nga sa tabing ko.
<laughs> Ando pala sa labas.
Ay, boss, lakas na rin pag magnanakaw.
Eh, lalagay mo sa kwarto yan.
Oo, kwarto nga sila.
Oo, sa kwarto.
Oh.
Kinukwarto ko yung mga baril ko.
Yung kwarto nila.
Sina
Kaya pala, si Iris ang lintik, sinasara yung bintana niya. Nanay
sinasabi ko sa mga, yung pagtayo ko, madali ko makakuha.
Oo.
Ba't marami magnanakaw doon, saan ba?
May mga riding akit bahay sa amin minsan.
Akat bahay. Palibasa bukid.
Marami na nakakuha ng cellphone sa lugar namin.
Eh, pag nakita niyo, birahin yun.
Maraming
Bibirin talaga.
para
<laughs>
Para...
hindi pala na.
Hindi naman na sila, nung last na nag-akit bahay sila, eh, tatlo yung bar lang nakasabit sa kwarto. Siguro nasa bintana, may gamit. Hindi na tumuloy.
Ah, mata.
Mga kapitbahay ko, nangawalan. Ako lang hindi nawalan.
<laughs>
Oo, malaking bagay na may gamit.
Kaya siguro na.
Sinasabit niya sa bintana ng harap.
Napili si ate.
Pagka may nag, naglilibot ng araw, nakikita lang na nakasabit.
Na, uh, kumindat na si ate, kaya tuloy na.
Kailangan talaga, hindi kailangan talaga kahit pa kapit bahay mo, alam na may baril ka.
Oo.
Hindi naman illegal yun.
At eh, yung mga iba-ibang ganyan.
Airgun lang naman.
Bibili.
Ay, pa.
Bibili.
Sige, bumili ka na.
Pabili ka naman yun.
Oh, sama ka pa sa vlog.
May inumin kayo dyan, te?
Meron.
Sa pabili mo raw water doon.
Wala ko
Kala yata wala kaming alam sa baril. Sabi ko,
pagdating na pagdating, hindi ko tinesting, sinilip ko agad yung barrel.
Anong airgun?
Anchor.
Baloktot?
Oo, oh, naitupi nila yung kan.
Oo, nakaganon oh.
Siguro sa kaka-package nila.
Kaka...
Kaka...
Pinsan pa.
Kanakuan. Hmm, pinsan niya pa.
Nakayoko.
Abo, o sadya na dahil kaya binenta ng mura.
Kaya binenta.
Kaya ako magandang ano, mura yan. Sabi ko, pagka ganun lang.
Dati wala naman pinsan niya.
Hindi, ba't binayaran nyo agad?
Eh,
Si Odi.
Eh, online selling, Manila.
online selling eh. Sir.
Oh, paano ka selling?
Sa, sa online nga lang.
Hindi, inano niya. Pinsan niya naman.
Sa online nga lang sila nag-uusap.
Kumbaga,
Pinapackage niya, nasa Manila siya eh.
pina, ano niya lang din, pina-deliver niya lang din.
Package ba? Pinapackage.
Hindi, kumbaga, di, pag, pagdating, isa sa kami bibigay bayad.
Pinapackage, pinapackage.
Kaya nga eh, kaya una yung ano eh, payment eh.
Si Odi.
Kung daw, yung
Down payment po raw.
Balungtot yung barrel.
paid daw. Kailangan daw ma-paid.
Oo, sinoli ko yung bar, hindi na sinoli yung pera. Kulang pang dalawa na.
Ha? Pinari.
Hmm, galing.
<laughs> Sinuri niyo yung barrel, hindi ba sinuri yung pera?
Ah.
Kulang pa.
Adela, Aden.
Oo.
Hmm, hindi ko nabawi yung dalawang libo. Kaya sabi niya, bili daw kami online. Hindi, tumigil ka na.
Kung gusto niyo bumili ng baril ka ako, hahanapin ko yung kay Sir Dick.
Hmm,
Yun ka ako, pwesto niyo talaga.
Hmm.
No, pina, napanood, bago niya pinakita sa akin yung vlog mo, napanood ko na kita.
Pinanood, pinanood ko sa biyanan ko yung mga vlog mo na ano, na mga binibentang baril dito.
Ay, ito ka ako yung napanood ko.
Ayun ka ako, sigurado. Tsaka yung one year warranty.
Oo, hindi ko.
Yan na.
<laughs> Mag-ganan, magkukutsaba.
<laughs>
<laughs>
Magkakutsaba.
ano sa ano tawag doon?
Pinagka, pinag,
Nabudol.
Ah, budol.
Nabudol.
nabudol yung anak, yung anak ng, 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 ay ng,
Yung asawa.
Nabudol ng manugang yung anak.
Ang kainaman niya, lagi may plano yung dalawa, lagi lagi.
Ah, totoo yung salita talaga yung plano nila mag-ano.
Ah, lagi may plano.
Tanong mo yung nanay doon yung ano.
Kaya baka, baka pinagdala ka na extra money.
Hindi naman, hindi naman nila alam na may
<laughs>
Eh, ayaw mag-aya, gusto makita talaga yung mahangyo.
<laughs> wala ako. Tanong mo yung mga ano, yung mga yung junior na.
Ala na. Ay. Ay, lagay ng bala, buko ka. Dito. Baka, may, may mga posibleng nababasag to.
Sige mo, papayuhan ako ni sir.
Hindi natin alam ang quality, pero bakal to.
Oo nga, sir.
mm,
Kaya akin, tinatayan ko rin yung dalawang tayo rin eh. Paikot, dalawa.
eh, pagka gusto niya adjust.
Ay, hindi. Kailangan i-adjust muna sa katawan mo.
Sakto mo lang, sakto.
Kailangan alam mo na yung sukat.
Kasi ikaw lang ang gagamit, i-adjust muna sa gusto mong size.
Oo.
Para hindi bago-bago pa.
Nung ano, tsaka tatay.
Kagaya ko, pagka sinusukbit ko, kailangan,
Para hindi pati bago-bago.
Kailangan kasi yung sakto sa'yo. Kumuha na rin, masikip sa akin. O, i-adjust ko ng konti, tsaka ako tatahiin. Ito, nabudol si ate. Oh.
Hindi na mapapansin sila na.
Parang naka... Parang
Nirecord mo, one year warranty.
Mm.
naka-jeep lang kami. Hindi. Papunta ko lang.
Lagyan mo ng sticker!
dito lang,
Hoy! Lagyan mo sticker yung kanya.
Oh, wala pa akong kan.
yung pang sticker niya.
May sticker sa kanya. Hindi, kaya dito lang.
Kaliwete ko balik sir. Oo.
Hindi naman kaya harap na yung mga bata kayong kasama.
Hindi, tsaka ganyan. Tsaka may bag na pala eh.
Oh, sir.
Eh, eh, lagyan natin, boss.
Daddy, lagay mo na.
Kanan ka ba, kaliwete?
Kaliwete.
Parehas pala tayong kaliwete bumaril.
Sabi nga nila, mga sintado pag ano.
Oo, paano hindi gumagana ka? Hindi gano'ng persado.
Wala sa
Paano sa kayo, na?
Thank you.
Sa loob ng gate.
Hmm.
Thank you po.
Na.
Natupad yung dream.
Oo.
Bali, boss, ang gagawin nyo, ay, i-message nyo na lang yung San Luis.
<laughs>
Salamat po namin dyan.
Yan, sige, ate ko lang.
Ay, te. Muulan na pala. May trapal ba kayo?